Hello guys! Kumusta kayo dyan sa Pilipinas at dito sa New Zealand at maging sa Saudi Arabia, sa Middle East? Assalamualaikum! Dito sa New Zealand, Kia Ora, mga kababayan, mga ka-O F W at sa Pilipinas, magandang araw sa inyong lahat dyan. Bale, ang share ko ngayon sa inyo guys at kadalasang tinatanong ng mga nag-message sa akin, uh, ano raw yung agency ko sa Pilipinas. So, dyan sa Pilipinas. Ngayon guys, uh, i-share ko sa inyo ang aking agency sa Pilipinas ay ang Staff House International Resources. So, located sa sa uh, West Point, Cubao, Quezon, Quezon City, Metro Manila, Philippines. Ayun, so lalagay ko yung link saka yung Facebook account nila dito sa taas na to. So check check nyo na lang guys. Uh, nagpapaalis sila sa papuntang Canada, Aus, uh, New Zealand, dito sa New Zealand at uh, Saudi Arabia. So sa the rest hindi ko alam kung saan pang bansa, pero yun, yun ang pagkakaalam ko. Pero legit sila at uh, one hundred percent na wala tayong babayaran kapag uh, sa Staff House tayo uh, nag-apply. So yun, zero placement fee, no placement fee, pati yung yung medical. So medical naman siguro depende sa employer na na nag-hire sa inyo. So yung medical ko kasi sinagot ng ano ng employer, maging yung plane ticket, so visa, lahat yun free. So wala talagang binayaran. Kaya thank God sa mga sa uh, employer ko ng trade staff at uh, maging ang Staff House. So napaka very smooth process nila sa akin. So ayun guys, maraming salamat. Sana nakatulong ang video ito at uh, uh, salamat sa mga followers. Salamat sa inyong pagsuporta. Thank you guys. Uh, iba pang mga impormasyon na gusto nyong malaman dito sa New Zealand, kung paano ako nakapunta rito, comment down below lang po. And don't forget to like and subscribe and follow for more. Salamat sa inyo. Sana po nakatulong ang video na to. God bless you all. Bye bye.